Tito Dok here. Good afternoon. So dito tayo ngayon sa Wangal Sports Complex for today's run. Magta-track tayo. Sama natin itong mga Tres Marias. Tara, tara, tara. <clears throat> Okay, so for today's run, magmamarathon pace tayo for 10K. Try natin takbo dito sa higher altitude like Trinidad eh. Okay, zone 2 for 4 kilometers. Tanggal tayo jacket. Trap kasi inside yung heat eh. 1K. Go, go, go! <laughs> Okay, 2K. Ang angas ng girlfriend ko. Oh, yun, ang ganda naman niya. Ano yun? Yabang ah. <laughs> Yabang. <laughs> Loser daw ako. Paso ako. 4K. Tingnan yung screenshot na lang. Sabihin mo ako. Okay na. <laughs> 6K. Okay. 6.21 km done. See you next video.